Kailangan lang niya magstay dito ng overnight, tapos pwede natin ilabas bukas. Jerry, may ibang problema tayong dapat ayusin.
Bakit? Ano yun?
Si Mama, gusto niya ipa-DNA test si baby.
E di sana tumanggi ka.
Sira ka ba? Hindi ko pwedeng gawin yun. Hindi lalong nagduda sa akin yun. Baka lalong hindi niya ampunin si baby. Lalo pa tayong mawala ng mana.
Agatha, ito nga isipin mo. Kung ipapa-DNA test mo si baby, eh di malalaman ni Ma'am Beatrice na hindi yan anak ni Roel. Eh di ganun din. Nabuking ka na manloloko ka.
Yun na nga eh. Kahit na anong gawin natin, parang wala na talagang lusot. Jerry, ayokong masayang lahat ng mga pinaghirapan natin. Kaya please naman, tulungan mo na lang akong gumawa ng paraan.
Agatha, tama na. Tama na. Wala naman natutulong yung pagdrama mo dyan eh. Checkmate na nga tayo, oh. Ang mabuti pa, umalis na tayo sa mansyon na yun. Umalis tayo habang may panahon pa.
Minsan mong sabihin na ako'y iyo.
Agatha, delikado na ang lagay natin. Konti na lang eh. Konti na mabubuko na tayo. Alam mo ba yan? Ha? Kaya huwag natin hintayin mangyari yun. Umalis na lang tayo.
Jerry, nag-iisip ka ba? Hindi natin pwedeng gawin yun. Katulad ngayon, hospital yung anak natin. Paano kung tayo na lang? Kaya ba natin siya ipa-hospital? Kaya ba natin magbayad ng doktor? Kaya natin bumili ng gamot?
Magsusumikap ako. Oo, magsusumikap ako. Para mabigay ko yung pangangailangan ninyong dalawa. Agatha, kung mahal mo ako, sasama ka sa akin.
Jerry naman. Jerry, alam mo naman na mahal kita. Pero importante sa akin yung kinabukasan ng anak ko. Jerry, ayoko nang bumalik sa squatter. Ayokong maranasan ng anak natin yung hirap na dinanas natin nung lumalaki tayo.
Okay, sige. Uuwi ako ngayon. Uwi ako sa mansyon para mag-empake ng gamit natin. Maghihintay ako hanggang bukas ng umaga. Sumipot ka o hindi, lalayasan ko na yung mansyon na yan.
Jerry naman, bakit naman kailangan nating umabot sa ganito?
Nakatungtong ka na sa kumunoy, Agatha. At ayoko sumama sa paglubog mo. Aaminin ko ha, ayaw kita makita lumubog. Kaya pag-isipan mo na mabuti yan. Kung sasama ka sa akin o hindi.